Welcome to INDAYLIBRA CHANNEL. So, ayun na nga, guys.
Unsa ni nga bulak?
Ah, uh, muna siya ang bulak ka kalichuchi.
Go.
Yung sahod ng mga O F W ay aabot ng twenty K a month. Pero hindi makabili ng bagong panty. Mga kapwa ko O F W, alam nyo ba kung ano ang English ng walang ipon? Extend.
Tanong lang boys, bakit ba kailangan nyo pang sabihin sa amin na malapit na ako? Ano ba gusto nyo? Salubungin namin kayo.
Eh bakit kami? Nagagalit ba kami sa inyo pag sinasabi nyong andyan na, andyan na, may kasama pang mura?
O Ilonggo ka ba?
Paano mo nasabi na Ilonggo ko? Kita mo Tagalog yung salita ko, sasabihin mo Ilonggo ko? Grabe kang judgmental. May evidence ka ba?
Tagalog na Tagalog yung sinabi ko sa'yo. Na kapag iniwan ka na, huwag mo nang habulin pa. Gusto mo Englishin ko pa ba? Para maintindihan mo?
Wow.
Don't. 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 May mga bagay talaga na hindi mo na kailangan ipilit pa.
Huwag ka masyadong umasa. Hindi porket sinubuan ka, mahal ka na. Ako nga, nagpakain, iniwan pa rin.
Lion Production.
Masanay na kayo. Pagka ayaw na sa inyo ng tao, gagawan ka na ng kwento. O, di ba? Masanay kayo dyan. Pagka pinansin nyo yan, may stress lang kayo. Ignore nyo na lang mga ganyan tao. Hindi worth it para bigyan ng oras para makipagkudaan. O, di ba? Gunggong.
May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon.
As in, relationship?
Relasyon. Querida, kabet, number two, mistress, relasyon.
Huy, Terry!
Huwag mo akong materi-teri!
Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo tawagin kitang Terry, Ses. Kerry yung ses? Basta wala nga kaming relasyon ng asawa mo. Magkasosyo lang kami sa mango shake business namin.
Huwag ka nang magmalinis, ha?
O eh, di huwag ka maniwala.
Lagi mo akong inaagawan!
Inaagawan? Ay ano, tignan mo, pinagtirahan ka namin ng asawa mo ng mango shake.
Anong ginagawa niyo?
Online selling.
Saan kayo nagpupunta?
Sa supplier.
Anong tawagan niyo?
Dami mo naman tanong, ses.
Babe? Sweetheart? Honey?
Letter B, sweetheart.
Gusto mo paniwalaan kita?
Diyos ko, tatanong-tanong ka pa, di ka na naman pala maniniwala. Sige na, aminin ko na kung anong tawagan namin. Badiday at Toto. Happy?
Hindi kita hiniling, pero kusa kang dumating.
Tao po, naniningil po.
Bwisit na linding.
Umikot ka nga. Ikot! Ikot! Kumembot ka ngayon. Kembot.
Ate?
Mga ganun-ganun lang. Patingin mga ganun-ganun lang. Bigyan mo ako ng ganon. Dali, patingin. Ayan. Sige. Yan. Sige. Iganon mo pa. Yan. Tapos yung muka. Bigyan mo ko ng muka. Bigyan mo na ako ng ganon. Yan. Yan. Ikembot mo na mabuti. Yan, yan. Gawin mo to. Patingin lang. Patingin. Ay, Diyos ko. Isa ka pa. Pwede na.
Sabi mo, kung maghiwalay tayo, mamamatay ka.
Hmm. Bakit? Ha?
Pero nang hinanap kita,
Oh.
puntod mo sa sementeryo, wala naman ah.
Bakit? Ha?
Manloloko.
Wala ako doon, loko. Nalipat ako.
Masakit talaga sa part na gusto mong maging donya, pero yung pera mo, pangkatulong lang.
Kagabi na naginip ako. Ang ganda raw ng trabaho ko. Tapos ang laki ng sahod. Buwisit naman tong asawa ko. Ginising ako. Hindi ko tuloy nakuha yung sahod ko.
Ang hirap maging single. Ang dami manliligaw. Nakakalito. Pinunto ito.
Okay lang na wala kang pera. Ang mahalaga, sanay ka na.
Thank you for calling customer service. How can I assist you today? Oh, hi. Do you speak English? No, sir, I don't. Would you like me to transfer you to someone that does?
Eliang, mananaw sini?
Unya, dili ka manghilabot.
Dili, oy.
Dili ka manghalok.
Dili lagi.
Dili ka manghikap.
More pa, dili lagi.
Ay, di na lang tamanan aw, oy.
Ba?
Gusto ka mohayag imong kinabuhi? Aw, kaog suga.
Hold on, let me get my glasses on so I can see it. What is that? Oh, it's a bitch!
Guys, alam niyo ba kung bakit February ang month of love? Kasi pag nirumble mo yung February, magiging forever yon. Try mo. Nanap mo? Wala, di ba? Wala ka kasi nun. Asa ka pa. Pag online yung jowa mo sa Facebook, tapos hindi ka naman niya chinachat, huwag mo na kulitin. Mm-mm. Respeto naman dun sa kabit niya.
Yes, Shem. Please come and take me to McDonald's. I will take you to McDonald's only if you can spell it. Okay then, take me to K F C.
What's your name?
واضحة. آه مايونيز is أسعد.
شنو؟
مايونيز is أسعد.
مايونيز لو كاتشب؟ بس.
آه كاتشب تنحط يا أبلة في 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 جملة ثانية.
وين تنحط في جملة ثانية؟
زي مثلا نقول للواحد آه بتجي لحظة.
اي
آه ketchup your mouth.
Ketchup your mouth؟ قصدك shut your mouth.
My fans be wondering.
Oh, Bini Bini, you got that sexy body. Kaso TikTok ito at hindi brochure ng Andis. May mga bata mayroong hindi makasabay sa mga trip ninyo sa ibang app nyo na i-apply. Diba? Baka tawag kayong kuripot sa akin, ha? Hoy, hindi ako kuripot. Nagbabudget lang talaga ako kasi alam ko sa sarili ko na kapag ako nawalan, di nyo naman ako bibigyan. Nadamot nyo na nga, judgmental pa. Hello guys, I'm to speak in Bisaya, okay? Kana bitaw mang basa ko ang uh, tambok daw ko, no? Oo na! Tambok na ko. Coca-Cola body na ka. Pero ay tanggaling timong nang murag tuba.
Hello? Hello, oh, kamusta kayo dyan sa Pilipinas? Napatawag kayo?
Mabuti naman, Net. Net, may pakisuyo ako sa'yo.
Oh, mm. Oh, um, ano yon?
Net, padala mo naman kami ng pera, oh.
Ano ka mo?
Padala mo naman kami ng pera.
Ano, ano, pakiulit? Eh, ano, medyo ang signal, medyo maano, malayo kasi sa Japan ito eh.
Kaya nga,
Nasa Pilipinas kayo. Ano, ano ka mo sabi mo?
kailangan namin ng pera ngayon, Net, kasi nag-extend ng lockdown.
Lockdown? So, oh, ngayon, ano yung lockdown?
Oo. Nag-extend, walang, walang movement.
Oh, ano, ano ngayon ang dapat gawin? Anong gusto nyo?
Wala kaming pera kasi wala kaming pambili ng pagkain.
Ay, ano, ano, hindi ko marinig talaga. Ano ba yan? Nag-aano talaga yung signal?
Padala mo kami ng pera.
Ano ba ito? Oh, pwedeng tumawag na lang kayo uli kasi Medyo talagang maanong malabo ang signal. Hindi ko talaga maano. Ha?
Siri, tell me a joke.
Hoy, may nakarating sa akin ah. Sabi mo daw, naiirita ka daw sa mga ina-upload ko dito sa TikTok. Sana nakarating din sa'yo no na wala akong pake.
Pangit man ako sa inyong paningin. Hindi pumikit ka, lang naman ako pa mag-adjust.
Alam niyo, nag-backread ako sa convo namin ng ex ko kanina. Grabe ang sweet pala namin sa umpisa.
Masarap talagang mahalin yung mga lalaking masarap na magluto, masarap ang kumain.
Every time the beat drop.
Kapag kinakain ka ng kalungkutan, i-enjoy mo. Umungol ka.
Tao po! May tao po ba dyan? Baka may gusto po ng jowa dyan. Pwede po ako. Mabait po ako. Maalalahanin. Hindi rin po ako mabilis magselos. N B S B po ako kaya wala po kayong ex na pagseselosan. Hindi rin po ako ganun kaganda pero hindi rin po ako ganun kapangit kaya wala po kayong kaagaw sa akin. Pero cute po ako sa mga Snapchat selfies ko po. Antukin din po ako kaya wala pong chance na magloko ako, itutulog ko na lang. Saka funny rin po ako at may sense kausap. Saka may trabaho po ako at may ipon na din. Baka may gusto pong jowain ako dyan. Parang awa nyo na. Jowain nyo na ako. Jowang-jowa na po ako.
Yeah, my yeah.
Bakit napaka-big deal sa'yo kung gumagamit kami ng filter dito sa TikTok? Eh mukha naman namin to. TikTok naman namin to. Dito kami masaya. Palibasa kasi ang ganda mo eh, oh. Di mo kailangan. Perfect! Shit!
May bagoong ako. Yung talong mo na lang ang kailangan.